Hi everyone! Kung may ganito kang sakit, panoorin yung video ito. Itong site na to is kagaya ng client ko kanina na ginawa ko. Kakaiba siya dahil yung turo ko sa inyo dati, laging dito yung site, di ba? Tapos hanggang dito, dito. Ngayon naman tong client ko na to, matagal na niyang site to, pabalik-balik lang daw. Simula daw to siya nung nag-drive siya, long drive na sobrang layo. Ang site niya ay dito yung sa ilalim nitong femur bone. Yan, oh, dito. Tapos, in-estimate ko pa talaga siya hanggang sa hips niya. Ito. Ito yung site niya. Isang di pa, yung ganyan. Tapos dito. Tapos, nag-start dyan hanggang pinakailalim. Tapos, ito, yung tibia bone, sa ilalim din yan. Hanggang doon sa ilalim. Puro ilalim yung sa buto yung site niya eh. Hanggang papunta dito sa pinaka, ano na to, maliit na daliri sa paa. Yan, yun yung linya na yan hanggang dyan, hanggang dito, tapos hanggang sa daliri ng paa. So, kung may ganyan kayong sakit, panoorin nyo tong video guys. Baka matulong to sa inyo kung anong ginawa ko doon kasi nabawasan din yung pangangalay. Hindi naman daw siya totally masakit, kundi nangangalay lang lalo na pag nagda-drive siya or naglalaro. Nangangalay daw ulit. So, ganito lang ginawa ko. Hanapin nyo lang yung pinaka, yan, femur bone yan, buto na yan. Yung pinakailalim yan. Kung saan yung hawak ko. Ito. Doon. Doon kayo mag-massage, tapos pababa. Gamit lang yung thumb. Yan. Paulit-ulit lang yan guys. Tapos yung kanina, yung in-estimate ko ganyan. Dito nag-start. Yan. Diinan nyo na rin. Circular. Tapos, saka kayo pababa. Dapat ganito yung guys, yung position ng paa na may unan ganito. May unan tapos naka-side. Para kuhang-kuha nyo kung saan yung masakit. Tapos, linya-linya lang. Unahin muna natin to dito sa taas.
Yan. Tapos saka tayo pababa, linya uli. Hanapin nyo yung tibia bone sa pinakailalim niyan. Yan, dito. Dito naman siya mag-start hanggang dito naman tayo. Basta sundan nyo lang yung buto dyan. Kasi dyan yung linya ng sakit na niya. Or kung may ganyan din kayong sakit, ganun lang. Thumb. Thumb yung gamit ko, guys. Kung madalas nangangalay din kayo sa, lalo na yung mga nagda-drive dyan, yung mga driver, try nyo rin to. Kung wala dito yung sakit nyo sa taas, nandito yan sa pinakailalim. Tapos, hanggang dito yung site niya. Sa ilalim ng bukong-bukong. Ito, bukong-bukong. Tapos hanggang dito sa pinaka-daliri. Yan lang daw sinabi niya sa akin na yan ang sakit niya. Nabawasan naman yung ano kanina, nawala yung ngalay. Pero bababalik din daw uli pag nag-drive na naman siya ng malayuan. Matagal na daw yung sakit niya na yun, guys. Nung ano pa niya, yung medyo kabataan niya pa daw. Tapos hanggang ngayon, pabalik-balik na lang daw. Nagpaano na nga siya eh, nagpa-therapy yung kay Cairo. Nawawala pero bumabalik daw uli. Balikan lang uli natin dito. Paulit-ulit lang. So, linya na yan. Tapos, binalikan ko ulit dito. Kasi dito yung parang nanggagaling yung sakit niya. Pinaka-trigger points niya.
Ito. Sa model ko, wala lang sa kanya dahil wala naman siyang sakit. Pero doon sa client ko kanina, pagdiin ko pa lang, aray ng aray na siya. Kasi sabi niya, doon daw yung pinakamasakit talaga na area. Ulit-ulitin nyo lang guys. Siguro mga 15 minutes. Buong paa na to hanggang doon baba. Tapos after nun, pahinga nyo lang. Pag mayroon pa uli, after 3 days, ulitin nyo uli. Pero yung sa kanya naman, nagtitrigger lang pag nag-long drive siya. Kaya siguro ito kadalasan yung site ng mga driver. So, yan lang guys. Ulit-ulitin nyo lang yan. Siguro mga 3 beses hanggang 15 minutes itong lahat ng paa na to. Tapos, tapusin nyo na. Para hindi siya naman mabugbog. So, yan lang. Thank you for watching guys. Bye!